So ayun mga kadabs, bali may i-share ako sa inyo isang application para malaman nyo kung sino-sinong nakakonect sa wifi nyo or sa internet nyo, like Converge, PLDT at Sky. So para malaman nyo kung sinong nakakonect sa wifi nyo, at pwede nyo dito i-disconnect siya at i-remove sa wifi connection nyo. So itong application na to ay ituturo ko sa inyo or i-share ko sa inyo kasi nalaman lang din naman natin to kung paano natin siya i-remove. Isang dahilan din to kung kaya mabagal na yung ating internet sa bahay kasi marami nang nakakonect. So kasi ngayon, maraming way na ngayon para malaman yung password ng ating internet or wifi sa ating bahay. So yun lang mga kadabs, bali i-share natin to. Gagawa tayo ng screenshot video or sa ating CP. So yun. So ayun mga kadabs, bali ang una natin gagawin is pupunta tayo ng Play Store kasi since Android yung ating cellphone. So punta tayo ng search, tapos type natin yung Fing. Fing is F-N-I-N-G. Tapos Fing Network Tools, yan. So ito yung itsura niya, Fing Network Tools. Install natin yan. Yan. So 16.25 MB lang yan. So hindi naman siya masyadong consumable sa ating storage ng ating cellphone. So pag na-install na natin yan, ganyan yung logo niya. May existing tayo dito na Wi-Fi. So ayan o, nakakonect tayo sa ZT 5G BG FU4. So yan, install natin or na-install na natin siya. Open natin. Tapos next. So dito i-agree mo lang yan. Tapos dito ipindutin natin yung continue without location. So ayan. Tapos sign me in, I'll think about it lang. Tapos yan. So ang nakalagay dyan is scan current network, select another network scan. So scan natin yung current network natin. Make sure nakakonect tayo sa ating wifi or sa ating internet wifi sa bahay natin. So yun yun, itong sa ating wifi yan, yung ZT. Bali scan natin yan.
Continue without permission. So pindutin natin continue without permission. So ayan, makikita, as you can see, makikita nyo yung mga connection natin dyan. Yan. Andyan si Realme 5 Pro, tsaka si CSP3, si FWPHIMCO. So yan. Kitignan natin yung sa atin, i-click natin. Makikita nyo dito sa taas sa may edit nakalagay, sa baba yung logo. Yan yung kinaganda nito mga ka-Dabs, sa select type, ayan o, naka-select type niya is mobile. So malalaman natin dyan kung router, TV, or kung anong wifi ang gumagamit dyan, kung computer or console, or kung ano man, TV box, need din ng wifi nun. So back natin dyan, yan. Tapos i-click natin to si ZTE. Yan, makikita nyo to sa baba din ng edit, itong parang naka-cross arrow sign. Yan, ayan, makikita nyo router yung nakalagay, may kulay blue siya. Ibig sabihin yung nakakonect na isa is router siya. Yan, ZTE. Tapos, ito namang FWPE. Yan, click natin. Tapos, yun sa baba ng edit din, connect natin. Router din. So, yan. Sa select type at dinideclare niya dito kung anong connection siya o kung anong gamit niya. Anong type ng users. O, ito yung option niya na sinasabi ko sa inyo is remove device. Yan. Tapos, take on LAN, tapos take off. Pwede mo yan. Yan. Pwede mo siya i-remove. So, ibig sabihin, pag yan, kagaya nitong sa atin, yan. Naka, ano siya. Yan. Pwede mo siya i-block device, remove device, saka post internet. Yan. Yan yung mga pwede natin gawin sa nakakonect sa ating wifi na hindi naman authorized na mag-connect. So, nalaman lang niya yung ating password or kung ano mang application ang ginamit niya para ma-scan yung ating password. So, yan yung ating mai-share ko sa inyo mga kadabs. Pwede nyo siya i-remove device or block device or post internet para malaman din niya, or sa pag-connect niya ulit itong block device na to, hindi na siya makaka-connect, or ito ring remove, ibig sabihin na remove na siya sa ating wifi internet sa bahay. So yun lang mga kadabs, share ko lang sa inyo to. Bale, ang pangalan nitong ating application na i-share sa inyo mga kadabs is Ping Network Tools. So sana mga kadabs may makuha kayo dito sa ating kunting tips or sharing natin sa inyo. So yun lang mga kadabs, and thank you for watching, and thank you sa ating mga new subscribers. So yun, bye bye mga kadabs.